Ano ang pinakamatindi o pinakamalaking favor ang hiningi mo sa iyong girlfriend?
Anong pinakamalaking favor hiningi mo sa ex-girlfriend mo dati?
Para magka-idea na daw siya.
Oo.
<laughs> Unahin natin si Bricks, yung number 3.
Sige.
Sa ex po ba?
Opo.
Oo.
Pinaka, ano?
Ba't may jowa ka ba ngayon, Bricks?
<laughs>
Meron? Wala?
Wala po.
Okay.
So, yan po. Ang pinaka malaking favor ko po yung hiningi sa ex ko, yung sumama po siya sa mga family gathering namin, sa mga occasions, ganyan, birthday, and para maging mapalapit po siya, makilala po siya ng parents ko. Yun po.
Si Jello.
Umattend kasi kailangan ng lakas ng loob para makipag-meet sa family eh.
Ano? True. Mahirap yun ah. Lalo na kung bago pa lang kayo.
Oo. Oo.
Nakakahiya, nakaka-awkward.
Yes.
Tapos wala ka namang ibang kakilala, dun siya lang.
Oo. Oo.
Kasi isipin mo paano papakikisamahan.
True. Na-meet mo ba yung family, Darren?
Oo naman. Mas kinikilala ko muna yung pamilya bago yung
Okay,
Yan.
nililigawan ko.
okay ka pa din dun sa family.
Sa lahat ng pamilya.
Eh, ang dami, grabe no?
<laughs> Okay naman.
Sa lahat na pamilya.
Grabe.
Sabi, talaga tong bestie ko na to eh.
Oo. Importante yun. Siyempre, andun yung respeto.
Sa.
Oo. Oo. Anyway, Jello, ikaw, anong sagot mo dun?
I'm the type of person po kasi na hindi ako humihiling ng malaki sa partner ko. Kasi, lagi akong maintindihin to the point na kahit like, oo, ganun.
Nakasmile ka, no? Oo.
Hindi, kasi I know for myself na kung ako busy, baka siya rin busy. So, lagi ko naintindihan yung part niya. So, yung hinihingi ko lang siguro na malaki is yung time niya. Kasi especially sa school, very busy, ganun. And yung ibang relationships, hindi to na foresee. So, I think it's a big, ano talaga, it's a big factor yung pagbibigay ng time, paghihingi ng time din.
Lawrence.
Sa akin, ano eh, yung pinakamalaking favor na hiningi ko sa ex ko yan eh. Yung ano, hindi siya topakin in public.
Hindi siya topakin?
Yun ang hiniling mo.
Tupake.
Bakit?
Oo.
<laughs> Malaking
Topakin ba yung ano,
Yung ex
bagay na sa kanya eh.
ex mo?
niya ba?
Napakalaking bagay, no, hiniling mo. Lalo na kung topakin siya. Super effort yung hiningi mo sa kanya. Okay. Topakin ba yung hinilingan mo?
Bakit?
Oo, topakin siya in public eh. Tas ano, parang nakaka-apekto siya ano eh, emosyon, ganun. Parang naapektuhan ka din, gano'n, nadamay.
Wala siyang pinipiling lugar o oras.
Oo, biglang tinotopak eh.
Aawayin ka niya dun din.
Tapos paano mo sinabi sa kanya?
Ano, nag-usap kami ng ano, masinsinan pagkatapos niya topakin. Sinuyo ko naman siya eh.
Pero nag-break din kayo.
Nag-break din kami.
Kasi tinopak ulit. <laughs>
<laughs> In public.
Ayun, yun ang mga malalaking pabor na hiningi nila sa kanilang mga exes. Toneth, sino bibigyan mo ng green flag?
Si number 2.
Number 2.
Yung huling sumagot?
Yes po.
Yung humiling ng topakin?
Yung topakin.
Yes po.
Okay, si Lawrence. Congrats, Lawrence!
Ah.
Last question tayo.
Question number 3. Kailan mo masasabing dead end na ang isang relasyon?
Simulan natin kay Lawrence. Number 2.
Siguro masabi ko kung dead end na yung isang relasyon pagka pares na kayong bumibitaw. Kasi kahit sabi mong mahal niyo pa yung isa't isa, kung pares na kayo bumibitaw sa relasyon, yun yung para sa akin yung dead end eh. Kasi parang para saan pa kung papagpatuloy niyo kahit mahal niyo isa't isa. Kasi merong, alam niyo, mahal niyo isa't isa pero parang hindi na pwede.
Oh, kasi sumuko na kayong dalawa.
Oo, sumuha na kayong dalawa.
Bricks.
Ayun. Para sa akin po,
Si number 3 to.
ayun po, para sa akin, kapag nakikita na pong dead end na yung relasyon namin, siguro pag wala nang spark, wala nang kilig, siguro pag nagsasama na lang po kami kapag kasama yung magulang ko, ganon. Pero yung totoo, like, wala na, cold na, like, nagpapanggap na lang po kami, ganon. Parang nagpapakitang tao na lang po kasi kami sa parents ko. Kasi pag nag-girlfriend po ako, pinapakilala ko po talaga sa parents ako eh. Like, kino-close ko po yung parents niya, ganon. And ayun po, pag wala na pong spark and wala nang kilig po.
Thank you. Jello.
Masasabi ko pong dead end na yung relationship if hindi naayos yung mga mistakes na pinag-uusapan. Kasi I believe na mag-work ang relationship if gusto niya parehas. Tapos if ever na yung other party is like, hindi siya gumagawa ng paraan to fix the mistakes. And
Thank you, Jello. Toneth, sino bibigyan mo ng green flag?
Si number 3 po.
3.
Yung unang nagsalita,
Hey!
Yes po.
anong nagustuhan mo sa sinabi niya?
Yung
Ah, yung pangalawa.
ano po, yung huli po ba?
Ha?
Yung huling sagot po.
Yung 3, siya yung pangalawang ano ba yung rason na nagustuhan mo sa sinabi niya?
Yung nawalan na po sila ng spark.
Oh, si 3 nga. Si Bricks. Okay. So, maraming salamat, Bricks. Congratulations sa'yo. Ikaw ang binigyan ng pangalawang green flag.